Hello mga pare koy, at uh, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel. <laughs> At uh, yan o, nandito na naman yung truck, bus na naghahatid sundo sa mga estudyante, mga grade school. At uh,
If you takes it, uh, you're gonna see by uh, six o'clock.
may pupuntahan tayo. At uh, kasalukuyan pa rin uh, naggagawa sila dito na uh, nag-o-overflow yung ano drainage. Mayroon silang ginagawa dyan na ano. Ah, ganito. Ganito ang uh, plant ba, <laughs> plant box. Plant in the corner. Ayan oh. Bali sinisi ah, sisimintohin na nila ngayon. Naglalagay sila ng poste. Saan kaya ilalagay yung poste? At uh, ayun oh, may mga nagta-traffic na ano to. Oh, ganito lang yung uh, ganito lang yung ginagawa nila, pero mga heavy equipment tong mga kagamitan nila oh. Ang tibay ng ano, ng pagkalagay ng ano, flooring niya. Ang daming bakal. At uh, pupunta tayo sa tambayan. Magpapagupit muna ako. <clears throat> Medyo ano na, nagsilabasan na yung mga puting buhok. Mga kontrak kontraktor ng mga uh, D P W H. <laughs> Pero pag may sira yung ano, yung ito, kung ano lang yung sira, yun lang ang uh, tatakpan. Hindi gaya ng Pilipinas, maganda pa eh binubutas na. Eh yung mga butas-butas hindi naman uh, ginagawa. Tabarnak. <laughs> Tabarnak Pilipino. Mga kontraktor. Buhaya. Ayun, natatapos na tayong magpagupit. At uh, dito lang pinabawasan ko sa gilid-gilid sa kalikod para gupit binata. <laughs> Ayan, tapos na tayong mag uh, padala. Mura lang yung padala ngayon, forty-one uh, seventy. At nakapalangki na rin tayo. Tapos tapos ng pagupit, na, uh, tapos na rin na nakipag uh, kwentuhan sa tambayan. Pauwi na tayo. <laughs> Kasi dumating na si Missus At na traffic na naman, no. Pag mga ganitong uh, kwan na busy. Kasi doon sa unahan may ginagawang kalsada.
অন্যটা রেখে গেছি, অন্যটা রেখে গেছি, মনে করেন যে।
Kaya traffic. <clears throat> Ito ang uh, sitwasyon ngayon dito sa Montreal. Malamig na. Naka ano na ako eh. <laughs> Naka winter na ako. Ay. Ah, ano na, balot na balot na yung mga tao. Mga ano pa, next month baka maagang uh, papatak yung snow. Kasi ngayon malamig na eh.
Hindi kwan yung pagbakasyon natin, hindi na itugma sa mainit na panahon. Nasa eight degrees na tayo. Kaya kwan, magsimula na naman yung mga sakit-sakit sa katawan, sipon, ubo. At uh, ang ganda naman yan, oh. <laughs> Sana all. Kailangan mag uh, mag-aral muna tayo ng driving ng motor. Iba kasi yung lisensya ng uh, sasakyan saka lisensya ng uh, motor. Magkaiba po. Hindi gaya ng uh, Pilipinas, pwede yung uh, isahang uh, lisensya basta may uh, akma lang doon sa code. Dito iba. Iba din yung uh, driver license ng bus, mga traktor, mga trailer. Magkakaiba yan. Ito, may ginagawang kalsada dito kaya nagkaka-build up ng traffic. Pero kahit uh, walang ginagawa dito, doon sa may crossing doon, sa may uh, Gentalon, uh, nag uh, ano doon. Kasi mat, mat, ma, ano, matagal yung stop ng ano ng uh, traffic light. Wala namang ginagawa mga tao, nagchichismisan lang. Kabubuhos lang pala nila yung ano, ginawa nila. Nabuhusan na. <laughs> Kaya yung ano, yung ganito. Oh. Baka bukas dito naman ang isasara. Yung paganyan naman yung ano, open. Pero hindi pa rin, oh. Kasi may bumubulwak na kwan dito, oh. May bumubulwak na tubig.
Hmm. Ano yung kulay ng tubig niya, oh? Itim, ah, brown. Ah, may naggagawa siguro. Tubig ng ano, hindi tubig ng kunyan. Parang ah, naghuhukay. Ah, malamang sa malamang gagawin na itong ano. Matapang daw tong ano, tao na to eh. Sa dito siya nakatira dati eh. Ay ngayon naipapulis. Ako lang yung ano niya, bambuhin ko yan. <laughs> Kinakala, kinakaaway niya yung mga nakatira doon sa baba niya eh. Palagi niyang inaaway. Dati yung kaibigan namin noon nakatira doon eh. Kunting kalaskas lang eh. Nag ano na, nang, nang-aaway na. Dito na tayo sa bahay.